Damas y caballeros, andito na tayo sa airport ng Cape Town going to Johannesburg. At meron lang ako bago kami umakyat na. Meron lang ako ihabol na balita ukol dito sa pag-aaway. Pag-aaway ng mga kakulay. <laughs> Kakulay ng mga kakulay berde ni Harry Roque na isang vlogger na inaaway niya. At big fight talaga ito sa kanila. Actually, busy lang ako dito sa Cape Town, Africa. Pero napanood ko rin itong vlog nitong si Alvin Tourism na sinasabi niya na parang inaaway siya ng mga grupo ni Harry Roque dahil at ni Maharlika dahil daw sa issue ng pera. Parang inaakusahan siya na nagpa-fundraising para sa mga rallies dyan at sabi niya hindi naman daw totoo. Pagkatapos sabi rin niya na ito yung nangyari doon sa birthday ni Sara Duterte na a few days ago dyan sa the Netherlands. At meron rin issue na parang nabastos daw si Harry Roque at saka si Maharlika dahil parang hindi sila binigyan ng pansin gaano sa rally na yon. So nakikita nyo, sila-sila na mismo nag-aaway-away na. Nag-aaway-away na over money at kaepalan. So lahat sila gusto maging bida, lahat sila gusto maging pogi, paganda. <laughs> In this case, ganda, ganda points. So yan, na nagkakawatak-watak na. Nagkakawatak-watak na mga DDS dyan sa The Hague. Malas pa nila na dahil <laughs> inamin na mismo yung kuwan nila, yung idolo nila na hindi na pala siya makakauwi, kaya parang walang saysay yung mga panawagan nila na bring Duterte home. <laughs> Ngayon si Duterte na mismo umamin na hindi na siya makakauwi. So Ito ang video ni Harry Roque kung saan inaway niya yung isang organizer dyan at nag-MC rin ata ito na may naghamon ito sa kanya. Hindi ko na maalala yung hamon sa video niya, pero parang hinamon niya si Harry Roque siguro parang i-proof na yung mga akusasyon na nagpa-fundraising sila or pinagkikitaan nila. Kasi meron pa nga mga post itong si Alvin Tourism na kung saan nagpapasalamat siya sa mga donor na mga galante doon ng mga Pilipino. So obviously, may mga Pilipino dyan na hindi lang katanga-tanga, <laughs> hindi lang namumukhang tanga sa pagpunta dyan, sa paggasta ng pera papunta dyan. So nagbibigay pa rin ng pera sa mga organizers. At dito pumapalak si Harry Roque. So ito yung tension nila na dyan, itong dalawa. So pareho silang mga kwan, membro ng third sex. Itong si Alvin Tourism at saka itong si Harry Roque. So panoorin natin.
Ano? Ulitin mo ngayon ang hamon mo.
Wag, wag. I don't want to go there.
Ulitin mo. Bakit kasi ganyan ka?
Wait lang.
Pag ulitin mo ang hamon mo.
Na ano?
Ulitin mo. Meron kang hinamon ka sa akin. Oh, ano?
Ano?
Ulitin mo ngayon ang hamon mo.
Wag, wag. I don't want to go there.
Ulitin mo. Bakit kasi ganyan ka?
Wait lang.
Pag nakaharap, ngingiti-ngiti.
Iba.
Pag nakatalikod kung ano nang sinasabi.
Let's wait. Let's
Oh, ayan, lahat kayo na nanonood. Ulitin mo ang hamon mo nang ikaw ay naghahamon on the internet na hindi ako kaharap.
I don't want to go there.
Ako ba nagsasalita ako ng anything na hindi ka kaharap?
Wait lang.
O, ulitin mo ngayon.
I'm trying to fix this.
Anong try to fix this? Naghamon ka eh.
Ay, ano, di ba nga mag-fix na tayo?
Pag nakaharap kasi, iba ka.
Oh, nakaharap ako.
O, ulitin mo ang hamon mo.
I don't want to go there.
Ah, ano ba yung hamon mo?
Wala na, I don't want to say that anymore.
Bakit hindi mo sinasabi?
Okay, sige.
Kaya nga, we wanted to fix this.
Teka lang ha, ate.
Eh.
Ito po ang
Ano pa ba?
No.
problema ha.
Ito ang problema talaga.
Napanood niyo yan.
Kaya nga, wait lang.
Naghakapan na kami.
Yeah.
The following day, dakdak na naman.
Nanghamon ng away.
Eh, wait, wait. Ako na, okay na ba?
Walang tapat.
Pwede na, ako naman.
Ako ba? Ulitin mo ang hamon mo.
Na ano?
Ulitin mo. Meron kang hinamon ka sa akin. Oh, ano?
Ano?
Ulitin mo ngayon ang hamon mo.
Wag, wag. I don't want to go there.
Ulitin mo. Bakit kasi ganyan ka?
Wait lang, wait.
Pag nakaharap, ngingiti-ngiti.
Iba.
Pag nakatalikod kung ano nang sinasabi.
Let's wait, let's...
Oh, ayan, lahat kayo na nanonood. Ulitin mo ang hamon mo nang ikaw ay naghahamon on the internet na hindi ako kaharap.
I don't want to go there.
Ako ba nagsasalita ako ng anything na hindi ka kaharap?
Wait lang.
O, ulitin mo ngayon.
I'm trying to fix this.
Anong try to fix this?
Ay, kaya nga, di ba nga mag-fix na tayo?
Naghamon ka eh. Kasi nakaharap kasi, iba ka.
Nakaharap ako.
O, ulitin mo ang hamon mo.
I don't want to go there.
Ah, ano ba yung hamon mo?
Wala nga, I don't want to say that anymore.
Bakit ganyan yung sinasabi?
Okay, sige.
Kaya nga, we wanted to fix this.
Teka lang ha, ate.
Eh.
Ito po ang problema, ha?
No. Ito ang problema talaga.
Napanood mo yan.
Kaya nga, wait lang.
Naghakapan na kami.
Yeah.
The following day, dakdak na naman.
Nanghamon ng away.
Eh, wait, wait. Ako na, okay na ba?
Walang tapat.
Pwede na ako naman.
Ako ba?
O yun, nag-akapan na daw sila. <laughs> Nag-akapan <laughs> pagkatapos tuloy pa rin yung hamon. So <laughs> ang maganda dito na sila na mismo ang nag-aaway-away, and this is really revealing na hindi lang pumapalpak yung strategies ni Nicholas Kaufman, kundi yung mga sa lumalabas na away nitong ni Harry Roque pati itong si Alvin Tourism, lumalabas hindi lang nagkakagulo na diyan sa kapalpakan left and right nila Nicholas Kaufman, pati yung mga organizer diyan ay nakaleche-leche na rin, nagkaaway-away na rin because of money. Because of money. So kawawa naman si itong si mga Duterte. Siyempre money rin yan ng nagbibigay rin yan yung mga Duterte sa mga organizer. So ngayon sila-sila nag-aaway-away over money, over kaepalan, over paganda points, <laughs> paganda points, kita nyo naman. Kulang na lang magsampalan, kulang na lang magsabunutan yung dalawa. So yan lang ang gusto natin bago tayo mag-boarding na sa eroplano. Yan lang ang gusto natin na ibalita sa inyo na ukol dito sa na kuwan na, di ba sabi sa Ingles, "United we stand, divided we fall." So yan na, divided na yung hindi natin alam, baka either issue dito pera lang o issue dito papogi, papaganda, pasipsip o paganda points lang, o kaya pareho na rin sila nagpapanik lahat kasama ng panic time ng mga Duterte dahil talagang makukulong na talaga si Duterte dahil mahina, walang malakas ang kaso laban sa kanya at malakas ang kaso laban sa kanya at wala siyang pangkontra sa mga ebidensya at yun, dagdag pa dyan yung kapalpakan nila Nicholas Kaufman sa mga kung ano-anong estratehiya na puro palpak.
Puro bokya sa mga petition at motions nila sa ICC. So yan lang muna. Thank you very much everyone for watching and see you in my next vlog.